Okay, update guys. Yan, kung mapapansin nyo, gumamit nga pala tayo ng tubular para mas tipid. So, bale, pagkatapos mabuhusan yan, pwede pa natin paggamitan sa ibang bagay yan. Pwede natin gamitin sa yero. Yan, tingnan natin itong sa kwarto. Nako, maambon na. Mukhang di tayo makakapag-vlog ng maayos ngayon. Ayan na yung ulan. Ayan, yung sa dirty kitchen. Ayan. Ito yung sa labas niya. Labas ng kwarto. Ayan, uwi na tayo guys. Baka lumakas pa yung ulan.
The next day. The following day.
So, ngayong araw, ito yung natapos nila. Malapit nang matapos yung biga, yung pagbabakal ng biga nila. Ito hanggang dun. Tsaka dito sa kabila. Ayan. Tutuloy na lang yan dan hanggang dun. Ganun. Ayan. Nakapwesto na rin yung mga forma. Tignan natin dun sa loob. Yan, bali papatapalin pa natin yung mga butas na yan. Tatakpan pa nila yan. Tignan natin siya dito sa labas. Ayan. Bale, bukas, tutuloy nilang popormahan yung dito. Yan, popormahan nila yan bukas.
O nga pala guys, ang gagawin nga pala natin dito is yung part lang na yon yung nakaslab. Tapos yung dito sa kitchen, wala tayong slab dito. Bale, ang gagamitin lang natin dito is tubular. Maglalagay tayong tubular dito. Hindi na natin pinaslab kasi nagkulang tayo sa budget. Hanggang dito. Pero yung dun sa bandang terrace, yung sa biga na yon, ipapaslab pa natin yan. Bale, yung dito lang yung hindi. Magmula dito sa may bintana hanggang dito sa may kusina, yun dun. Tubular yung gagamitin natin dyan. So, abang-abang lang kayo sa ating update para makita nyo kung ano magiging itsura niyan. Yan, hanggang dito lang muna tayo guys. Salamat sa panonood. Like and subscribe para updated kayo sa ating pinapagawang bahay.